Kasi boss, plano ko talaga, nung napanood kita, sabi nung utol ko, na magtatayo ka doon ng museum.
Yes, oo.
Naisip ko, sana mapabilang ako doon sa mga dating artista na nakatanggap ng mga award. Tas,
Huwag mo
Makalipas ang dalawang dekada matapos manalo sa Gawad Urian ng dating award-winning child actor na si Jiro Manio o Jiro Katakura sa tunay na buhay ay muli siyang pinag-uusapan kamakailan dahil ibinenta nito kay Boss Toyo ang kanyang Best Actor Trophy sa halagang 75,000 pesos. Sa latest episode ng programang Pinoy Pawn Stars with Boss Toyo, binibenta ni Jiro ang kanyang Gawad Urian Trophy sa halagang 500,000 pesos, pero dahil walang nakaukit na pangalan ni Jiro sa trophy, tumawad si Boss Toyo at inalok nito si Jiro ng 50,000 pesos. Medyo nagulat pa si Boss Toyo ng presyuhan ni Jiro ang trophy ng kalahating milyon, 500,000. 500,000. Sa personal walang masama sa 500,000 pesos, pinaghirapan mo yon nung time nang yan, ani Boss Toyo, ang balik lang dito, yung sa amin. Paano namin siya ma-generate kasi negosyo, i-business kung baga. Kung bibilhin ko ba ito ng 500, would there be any potential buyer ba in the next few years? Yun ang lagi kong iniisip, dagdag niya. Pinaliwanag ni Jiro na kahit ang ibang acting awards niya ay walang nakalagay na pangalan niya, pero may pinakita siyang pruweba na picture ng kanyang mga napanalunan na awards sa kanyang cellphone. Kaya muli siyang humirit ng 100,000 pesos. Muling tumawad si Boss Toyo ng 70,000 pesos, pero nagkasundo sila ni Jiro sa halagang 75,000 pesos. Ayon din kay Jiro, kaya niya naisip ibenta kay Boss Toyo ang kanyang trophy, ay para mailagay umano iyon sa ipatatayong museum ng sikat na social media influencer. Gusto umano niyang mapabilang doon.
Huwag mo sabihin dati kang artista, pero artista pa rin sa paningin namin, sa mga nakaabot sa amin.
Artista pa. Yes.
Artista ka pa rin sa amin, pre. Kung sa ibang tao, hindi ka nila iniisip na artista, sa mga nakaabot sa'yo, mataas pa rin ang respeto namin sa'yo.
Yung mga kabat. Totoo.
Totoo yun. Galing yun sa puso ko. Galing sa puso namin yun.
Gumawa ng kasaysayan si Jiro sa movie industry dahil sa edad na 12 siya ang pinakabatang nanalong pinakamahusay na aktor sa 27th Gawad Urian noong 2004. Nagwagi si Jiro dahil sa kanyang mahusay na pagganap sa Magnifico, ang pelikulang ipinalabas sa mga sinihan noong January 29, 2003. Bukod sa pagbenta ng kanyang trophy, ilang detalye at kwento tungkol sa kanyang buhay ang ibinahagi ni Jiro. Kasalukuyang abala si Jiro sa pagiging isang volunteer sa Department of Health Rehabilitation Center sa Bataan, na ayon sa kanya, ay doon din siya nanggaling noong malulong siya sa pagbibisyo, na ibinahagi din niya sa vlog ni Julius Babao, na mapapanood sa YouTube channel ng huli.
Magugunita na dumaraan sa maraming pagsubok ang dating child actor nang tumamlay ang takbo ng kanyang acting career dahil sa mental health issues at pagkalulong sa masamang bisyo. Nangako naman si Boss Toyo na alagaan niya ang trophy ni Jiro dahil balak niyang magpagawa ng museum. Ibinahagi din ni Boss Toyo na hindi lang daw si Jiro ang celebrity na nagbenta ng kanilang napanalunang award. Dahil walang nakaukit na pangalan at para may pruweba na si Jiro nga ang dating may-ari ng trophy, pinapirmahan ni Boss Toyo ang likod ng trophy kay Jiro. Sabi pa ni Jiro, "Happy po ako dahil tinanggap ni Boss Toyo yung award-giving body trophy na pinapatago ko sa kanya para mailagay niya sa museum kung matuloy yun. Nagpapasalamat ako. Yun lang. Maraming salamat po."